Hi mga Kalane! Welcome back sa aking YouTube channel, Eleyna Vines, at sa video na ito ay pag-uusapan natin ang updates tungkol sa social pension payout para sa buwan ng July two thousand twenty-five. At narito na ang official na schedule ng pamamahagi ng social pension para sa ating mga indigent senior citizens. Tandaan, para lamang ito sa mga lehitimong benepisyaryo na nasa listahan ng D S W D at hindi po ito automatic para sa lahat ng senior citizens. Pero bago yan, huwag kalimutan i-like ang video na to, i-share nyo na rin sa inyong Facebook groups, Messenger G C o newsfeed para mas maraming updated. Kung bago ka lang dito sa channel, huwag kalimutang isubscribe at i-click ang notification bell para hindi ka mahuli sa government payouts, benefits at iba pang makabuluhang balita. Unahin na natin ang Municipality of San Francisco, Cebu, at ito ay inyong second quarter payout na gaganapin sa July nine, two thousand twenty-five. Para sa morning schedule, ito ay gaganapin ng eight thirty A M to eleven thirty A M at ito ay ang Barangay Santa Cruz at Cabungaan at ito ay gaganapin sa may Santa Cruz Covered Court. At para sa Team two, ito ay ang Barangay Sonog na gaganapin sa may Sonog Covered Court. At para naman sa afternoon schedule, ito ay gaganapin ng one P M to three P M. Ito ay ang Barangay Esperanza na gaganapin sa Esperanza Covered Court at ang Barangay Union at Campo ay gaganapin sa may Union Covered Court. At para sa July tenth, two thousand twenty-five for morning schedule, ito ay gaganapin ng eight thirty A M to eleven thirty A M at ito ay ang Barangay Consuelo na gaganapin sa may Consuelo Covered Court. Ang Barangay Himensulan at Santiago ay gaganapin sa may Santiago Covered Court. Para naman sa afternoon schedule, ito ay gaganapin ng one P M to three thirty P M at ito ay ang Barangay San Isidro na gaganapin sa may San Isidro Covered Court. Ang Barangay Unidos ay gaganapin sa may Santiago Covered Court. At para sa June eleven, two thousand twenty-five, para sa morning schedule, ito ay gaganapin ng eight thirty A M to eleven thirty A M. Ito ay ang Barangay Monte Alegre na gaganapin sa may Western Poblacion Covered Court at ang Barangay Northern Poblacion ay gaganapin sa may Western Poblacion Covered Court. Para naman sa afternoon schedule, ito ay gaganapin ng one P M to three thirty P M at ito ay ang Barangay Southern Poblacion na gaganapin sa Western Poblacion Covered Court at ang Western Poblacion ay gaganapin sa may Western Poblacion Covered Court. At sa may lalawigan ng Cotabato, ito ay yung third quarter payout na gaganapin sa July twenty-five, two thousand twenty-five. At ito ay ang Barangay Fort Pikit, Poblacion, Batulawan, Inugog, Gligli, Ladtingan, Dalingawen, Calauag, Ginatilan, Bulod, Bulol, Kabasalan at Barungis. At sa July twenty-six, two thousand twenty-five, ito ay ang Barangay Macasendeg, Paidu, Pulangi, Punol, Bualan, Langayen, Kolambog, Silik, Damalasak, Katilakan, Rahamuda, Buliok, Talitay, Bago Inged, Takepan at Kalakakan. At para sa July twenty-eight, two thousand twenty-five, ito ay ang Barangay Nabundas, Balabac, Tinutulan, Gokotan, Nunguan, Balatikan, Balungis, Pamalian, Manaulanan, Lagunde, Balong, Makabual, Panikupan at Nalapaan. At ang Municipality of Sibulan, Negros Oriental, ito ay yung second quarter payout na gaganapin sa July seven, two thousand twenty-five. At ito ay ang Barangay Cangmating na gaganapin ng eight thirty A M to two P M sa Cangmating Covered Court. Ang Barangay Tubtubon ay gaganapin ng eight thirty to two P M sa Tubtubon Covered Court at Barangay Magatas ay gaganapin ng eight thirty to two P M sa May Fortuitos Residence. At sa July eight, ito ay ang Barangay Looc na gaganapin ng eight thirty hanggang two P M sa Looc Covered Court. Ang Barangay Ahong ay gaganapin ng eight thirty to two P M sa Ahong Covered Court. Ang Barangay Maningcao ay gaganapin ng eight thirty to two P M sa May Maningcao Covered Court. At sa July nine, ito ay ang Barangay Maslog na gaganapin ng eight thirty to two P M sa May Maslog Covered Court. At Barangay Bolok-Bolok na gaganapin ng eight thirty to two P M sa May Bolok-Bolok Covered Court. Alas otso ng umaga hanggang alas dose ng tanghali. At ang Barangay Agan-an ay gaganapin ng eight thirty to two P M sa May Agan-an Covered Court. At para sa July ten, ito ay ang Barangay Balugo na gaganapin ng eight thirty to two P M sa Balugo Covered Court. At ang Barangay Calabnugan ay gaganapin ng eight thirty to twelve P M sa May Calabnugan Senior Citizen Center. At sa July eleven, ito ay ang Barangay San Antonio na gaganapin ng eight thirty to two P M sa May San Antonio Covered Court. Ang Barangay Tubigon ay gaganapin ng eight thirty to twelve P M sa May Tubigon Covered Court. At ang E. Villanueva ay gaganapin ng eight thirty to twelve P M sa May E. Villanueva Covered Court. At ang Barangay Poblacion ay gaganapin ng July fourteen ng eight thirty A M hanggang alas dose ng tanghali sa May Tubtubon Covered Court. At para sa Municipality of Carles, Province of Iloilo, ito po ay para sa Octogenarian and Nonagenarian Pension Payout Schedule. Ito po ay gaganapin sa July ten, two thousand twenty-five ng alas otso ng umaga sa may Senior Citizen Building, Carles, Iloilo. At para sa Municipality of San Miguel, Zamboanga del Sur, ito ay para sa Octogenarian and Nonagenarian Payout at ito ay gaganapin sa July fifteen, two thousand twenty-five sa may Municipal Hallway. At yan po ang mga importanteng updates. Kung ikaw ay isang senior citizen o may kakilala na eligible, siguraduhin makuha ang inyong social pension sa tamang oras. Huwag kalimutang magdala ng mga kinakailangang dokumento. At disclaimer, ang video na ito ay ginawa para sa layunin ng pagbibigay impormasyon. Hindi po kami konektado sa D S W D, COMELEC o anumang ahensya ng gobyerno. Lahat ng detalye ay batay sa opisyal na balita at pahayag ng mga opisyal. Para sa opisyal na impormasyon, maaari po kayong bumisita sa kanilang official website. At kung gusto mo pa ng mas marami pang impormasyon at updates tulad nito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para hindi mahuli sa mga susunod na videos. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na update. Huwag kalimutan, may mga exciting pa tayong bagay na ibabahagi, kaya stay tuned. Maraming salamat po. Tandaan, ang kaalaman ay susi ng matalinong desisyon.